Ilang OFW arestado matapos silang magsagawa ng rally sa bansang Qatar. Ang 17 na OFW ay kasalukuyang nakakulong ngayon sa bansang Qatar. Alam naman ng karamihan sa mga OFW na mahigpit na pinagbabawal ang mga ganitong klaseng political protest, lalong-lalo na sa mga bansa sa Middle East.
Naaresto at nadetine ang ilang mga Pilipino sa Qatar kahapon, March 28, matapos magsagawa ng umano'y hindi otorisadong political protest. Ayon sa pahayag na inilabas ng Embahada ng Pilipinas sa Qatar, nakikipag-ugnayan na sila sa mga lokal na otoridad upang makapagbigay ng consular assistance o tulong sa mga Pilipinong naroroon. Mariin namang nagpaalaala ang embahada sa lahat ng Pilipino na nasa Qatar na tumalima sa mga alituntunin at patakaran sa naturang bansa pagdating sa pagdadaos ng mga pagpupulong at kilos protesta na may kinalaman sa politika.
Samantalang, may paalala nga si Usec Eduardo De Vega para sa mga kababayan nating OFW na nagrally sa bansang Qatar na huwag nilang hamunin ang mga Qatari, baka pag napikon ang mga ito ay hindi simpleng aksyon lamang ang gawin nila sa mga kababayan nating OFW at baka deportation ang kahantungan nila.
Kasi kung mapikon na yung mga Qatari, baka patagalin nila yung kulong, pagkakulong, no? At sa mga kababayan natin na nasa Qatar, binibigyan naman ng tulong si dating Pangulo, yung ating embahada sa The Hague, nagpo-provide ng assistance sa mga family niya doon, provide ng mga, kunyari, mga kailangan niya, dahil malamig, bibigyan ng sweater, mga gano'n, minomonitor ang condition niya. So hindi para naman natin ang trato natin siyang parang wala na siyang karapatan. So guarantee po yan. Lahat yan ay ayon sa batas, batas ng Pilipinas at batas ng international law. So gano'n po yan. Pero ngayon, sunod tayo sa Qatar. At huwag natin i-provoke masyado kasi pag rally tayo ng rally, baka palitan nila yung regulation.
<laughs>
Sige, patagalin natin 3 buwan, 6 na buwan. O sa isang rally lang.
Oo, yun na nga eh.
Maybe ayaw natin yon.
Oo. Yan na nga yung sinasabi ko kanina, Yusek, na baka i-deport sila pag nasobrahan nila. Yung mga ganong ano.
Wala pang nilideport tayo dyan. Ang dinideport nila dahil pag may ginawang corruption or money laundering, mga ganyan.
Ah, wala pa naman.
Pag may ginawang crime tulad nagnakaw ka, nang rape ka, kukulong mo yung afterwards, i-deport ka. Pero yung political rally, wala pa akong alam na dineport dahil nag-political rally. Pero huwag natin hamunin yung mga Qatari na sabihin, gusto pala nyo ma-deport, mag-deport kami para gawin kayo example.
Oo. Oo. <laughs> Oo. <laughs> Pero siyempre, Yusek, yung ginawa nila yan, basahin ko lang isang tanong ng ano natin. Bad record na yun sa kanila. Maka-apekto ba yun sa kanilang job application sa Qatar kapag expired na ang kanilang kontrata?
Maaari po, maaari po, maaari po. Pero ganoon pa man, meron naman ibang mga trabaho sa Middle East na pwede. Yung Department of Migrant Workers, saka meron silang mga attachés doon, matutulungan sila maghanap ng iba. Pero wala pa nga kaming record na natanggal, na deport or hindi na extend yung contract dahil dyan. Wala pang record ng ganyan. Sana wag natin sila <laughs> i-provoke na mangyari po to.
Oo. Ayan,
Sinabi na ng embassy, hold off political rallies, hold off political rallies. Kasi kung yung iba magrarally pa ngayon, edi pati yung 17 na investigahan ngayon, baka mapikon na yung mga Qatari, sabihin, ganun pala, edi i-deport na namin kayo. So, mga kababayan, alam namin na may karapatan kayo sa Pilipinas, halimbawa, at siyempre, iba-iba yung mga panig ng politika. Pero, kasi kung nasa Qatar, hindi pwede. Hindi pwede. Iba to, hindi to po Europe, hindi to po USA na pwede yung sumali sa political rallies.
Oo.
So, pero poprotekta namin kayo kung gano'n. Pero wag palagi na mag-rally kayo kasi kung may konti, yung nga, tulad ng sinabi, kung may konti, mag-deport na kayo, wag naman po.
Sa mga kababayan nating OFW, lagi po nating ilagay ang ating karapatan sa tamang lugar. Wala namang pumipigil sa bawat Pilipino na ipaglaban ang ating paniniwala at kung sino ang ating sinusuportahan. Pero sana isipin natin ang posibleng mangyari kung gagawin natin ito sa maling lugar para hindi tayo iiyak sa bandang huli kung sakaling madeport tayo. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.